Malapit na yata to, dulo na. Hi! Ay, hello! <laughs> What's up mga chong? It's your boy Jalal Mote, ang iyong chong na dancerist na magbibigay sa inyo ng mga swabeng kalokohan. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na and click the notification bell para lagi updated sa mga kalokohan natin. So for today's video mga chong, uh, hindi pa tayo masyadong okay. So pupunta kami sa labas, magna night market kami kasama si Mudra and Pudra. Yan. Kakain kami, magagala, titingin-tingin kung saan-saan at magpipicture. So samahan nyo kami mga chong. Tara, let's go! Are you ready to go? Ah. <laughs> You ready to go? Ah, syempre, nakakon na pa nga siya, oh. Nakabihis pa siya, di ba? Ay, fish bomb. Alright, so syempre mga chong, hindi tayo pwede umalis na wala ang face mask. So, ito dapat hindi natin makalimutan to. Dito ako sa loob.
Mahihirapan ka, natatalsikan ka.
Ah!
Alam mo naman, ayaw ko natatalsikan ka eh.
Dali ko po.
<laughs> Ay, dahan-dahan lang yan ha.
Dapat tayo na. Tara, tara.
Kung iniwan mo dito sa tricycle, kid, may dumukot, di ganun ka eh.
Hindi. Dalhin na lang natin. Bibili muna kami ng kon bibingka. Kasi nagpapabiling kuya ko. Ayun o. Bibili tayo.
Bibingka.
Bibingka. Di sana all may pera. Di ba guys? Oo, di ba, di ba, di ba, di ba? <laughs> At ayan na nga mga chong. So next na, pupunta na tayo sa night market, tara. So ayan nga guys. Ang dami tao. Dito na kami, ayan po. Mudra and Pudra, kasama na natin sila. So, saan tayo ngayon? Lakad-lakad tayo. Dami pagkain dito, sana. Ganda sana kung may pera.
Magkaiwa-iwalay tayo dyan lang sa sentro mula.
Saan Centro Mall?
Yung sila Bilintuan.
Ay, eto pala. Ang laki-laki pala, hindi ko nakita. <laughs>
Magkano yan? Good. Ayos!
Tara, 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 tara. Next, next, next. Move to the next part. <laughs> Sila titing.
Ikaw ba yun? Kaya lang tanong ron. <laughs> Duma.
Hi guys, hi. Wow!
Welcome to my vlog.
Wow!
Oo.
Medyo nanginginig ako.
Hindi,
Nagugutom na ako, wala pa akong kain. Dapat pala talaga kumain na lang ako sa bahay, no? Kala ko kasi dito tayo kakain. Pero, ay no, bibigyan daw.
Caroling.
Napakabait naman. Wait yan, wait yan.
Karamihan naman laruan.
Kaya nga, kahaba pala. Ang haba pala dito mga chong. Pili ka?
okay lang naman daw. Yung kinasal.
Ay, siya. <laughs> Sila pala yan. Sila yung nasa vlog natin mga chong.
Tanungin mo.
Isusubscribe daw. Oh. Isusubscribe daw nila. Yes po. Salamat. Salamat, magsusubscribe daw siya. <laughs> Nakakuha na raw tayo ng isang subscribers. Yes naman. Kapag ganyan eh, nawawala yung hiya ko eh, di ba? Nawawala yung hiya ko kapag nagkakaroon tayo ng subscribers. Eh, tuloy lang natin. So, dediretsuin lang daw namin ito mga chong. Sabi ni Modra, yan o, sabi ni Ome. Dediretsuin lang daw namin kung hanggang saan ito. Kung hanggang saan yung dulo na ito. Na natin yung pinakadulo, oh. Sabi mo, mag-subscribe naman na kayo. Sabi mo. Subscribe. Hmm?
Bubulol pa ako niyan eh.
Hindi, sabi na, subscribe. Sabi mo lang.
Subscribe, like, and...
Okay, sige. Malapit na yata to, dulo na. Ay, hello. <laughs> Mama ko kanina pa nagsasabi ng kanya, kanina pa nagsasabi na bibili na pagkain pero wala rin binibili. Kanina ka pa nagsasabi na may bibilin ka, wala ka pang nabibili hanggang ngayon. Wala na, dulo na to. Bibili daw kami mga chong. Bibili na. Babalik pa tayo kapag ka. Shoutout nga pala sa dalawang babae doon kanina. Hindi ko natanong kung anong pangalan pero sana makita niyo na lang to, no? Chong eh. Ginagawa mo? So hanggang ngayon wala pa rin kami nabibili mga chong. Ah?
Kung bibitaw ng mahinahon ako pa.
Ay, uli!
Namumukadkad ang aking ligaya sa tuwing ika'y papalapit na.
Ay, nanood sila mga chong! <laughs> Nagkita ulit.
<laughs> Iniiwan naman nila ako mga chong. Oh, pangit naman ka ba? Hindi nagkikipag-usap ako tapos iniiwan ako. Turo sila ng turo ng pagkain. Di naman garod bumibili. Ah, ngayon na, may tatlo na tayong damit. Baka naman pagkain na. Baka nakakita na ng pagkain. Alam niyo yung amoy mga chong, yung pumapasok pa rin sa face mask ko, nakakagutom. Feeling ko hindi pa rin kami bibili. Guys, sabi ko na nga ba, hindi pa rin kami bibili. Bumili, damit lang yung binili namin. Then pupunta kami ngayon sa City Hall. Kasi maganda dun yung mga ilaw. So yung kakainin na lang namin yung binili kanina. Yan yung kakainin namin ngayon. So ayan, papunta na kami City Hall mga chong. So ayan mga chong, on the way na kami. Then makakarating na kami doon in three, two, one, woo! Wah! So ayun nga mga chong, wala kami nabutan. <laughs> Sarado! Sarado na mga chong, ilan na lang yung tao, wala na katao-tao oh. Four lanes, oh tara four lanes! Four lanes! Change place, change place. Four lanes daw, four lanes. Wah! Ah! Andito na kami! Aso! Ayun nga mga chong. Sarado na naman yata. <laughs> Meron pa ba? Pauwi na kami ngayon mga chong. Naikot naman na namin. So ayun nga mga chong, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog natin, sa susunod na punta natin no. Maraming salamat dahil sinamahan nyo kami ngayon mga chong. Kung hindi ka pa nakasubscribe, sana mag-subscribe ka na and click the notification bell para lagi updated sa mga kalokohan namin. At hanggang dito na lang. Maraming salamat. See you on my next vlog. Babush!